Tungo naman tayo sa Malacanang, preemptive evacuation sa mga lugar na apektado ng lindol sa Davao Oriental. Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Mga kaukulang ahensya, inalerto na rin. Kasama natin sa balita si Radyoman Chzianelle Salazar.
Ipinag-utos na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang agarang pagpapatupad ng preemptive evacuation at rescue operation matapos tumama ang malakas na lindol sa Davao Oriental ngayong umaga. Ayon sa Pangulo, nakatutok ang lahat sa sitwasyon at inatasan na niya ang N D R M C, Office of Civil Defense, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard at iba pang ahensya para sa koordinasyon ng paglikas. Handa na rin ang mga search, rescue at relief teams para tumugon sa mga lugar na matindi ang pinsala, habang may nakapreposisyon na ring mga pagkain, tubig at iba pang pangunahing pangailangan mula sa D S W D at nakaantabay ang D O H para magbigay ng agarang medikal na tulong. Nanawagan naman ng Pangulo sa publiko na manatiling alerto, kalmado at makinig sa abiso ng mga lokal na opisyal. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, Tatak R M N.